Sa paggamit po ng cloves bilang pampaswerte, ito po ay mag-attract ng napakalaking halaga ng pera at pwede mo itong gamitin pampaswerte kung ikaw ay mananaya. At pwede mo rin itong gamitin pampaswerte sa iyong negosyo, sa trabaho, at kung may mga tao po kayong kausapin about sa business proposal, pwede mo po itong i-apply ang paraan na ito. Ito po ay magdala po ng swerteng tuloy-tuloy at unexpected na pera ang matanggap mo dito. At hindi lamang maliit na halaga, ito po ay mag-attract ng sobrang laki na halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo. At guys, kung gusto mo malaman ito, panoorin niyo po ang video na ito hanggang sa dulo po. Ituturo ko po sa iyo ang tamang paraan sa paggawa nito. Guys, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel. For today po, kakaiba po ang ating topic ngayon. Isa ito sa pinakamaganda po gawin mo paggising mo sa umaga. Ito po ay makakatulong po sa inyo na mabilis mong matupad kung ano po ang iyong mga wishes or ano yung gusto mong marating, kung ano yung mga dream mo po. So ayan guys, no, gamitin po natin ang cloves sa ating pampaswerte ngayon. Kung you are familiar po sa cloves, so ayan, ang cloves po ay isa ito sa napakagandang herbs po. Maganda din siya kasi malakas siya mag-attract po ng swerte. At ang kagandahan nito guys, hindi lang po swerte ang dulot nito. Ito din nakakatulong din ito kung ano yung mga, yun bang para bang kino-curse ka ng tao, yung bang parang minamalas, yung mga ganyan po. Nagtatanggal po ito ng kamalasan po. Lalo po kung ano yung mga lumalabas sa ating bibig minsan na hindi po natin makontrol na nakapagsalita tayo ng hindi maganda. So nahaharang po yung mga karma po, bad karma po, no? Kaya maganda ang cloves gamitin po natin paggising po natin sa umaga. So guys, kung naghanap po kayo kung saan mabili ang cloves, pwede po kayong bibili nito sa Shopee. Online naman po yan, cash on delivery. So ayan, marami po sa Nanay's Place, no? Ayan guys, no? At ngayon po guys, ituturo ko po sa inyo kung paano gamitin ang cloves upang mag-attract po ng maganda pong resulta po sa iyo. Pag-attract po ito ng tuloy-tuloy na blessing po. Ang dulot kasi nito guys, ito po ay magdala po ng swerte at tuloy-tuloy po yan. Magaan na pananalapi at unexpected na pera po ang matanggap mo pag ito po ay gawin mo. Kailangan lang naniniwala ka 100% at syempre po dasal na taimtim, positive ka lang, and then samahan ito ng sipag at tiyaga. Tiyak na kung ano man ang iyong mga pangarap sa buhay, kung ano yung gusto mong marating sa buhay, ipagkaloob sa iyo ng ating Panginoon. So ngayon po guys, ang kailangan po natin gagawin dito. Una po sa lahat, kailangan mo yung lugar. Ang lugar po kung saan po kayo makapag-manifest ng maayos, na hindi po kayo magkaroon ng distraction. So ayan, pwede yan sa sala, sa kwarto, or kahit saang parte ng iyong bahay, basta ang importante po, humarap kayo sa may silangan, no? And then, kailangan mo rin dito yung tubig. Sa tubig naman po, kailangan mo yung tubig na inumin. Ayan.
And then, ilagay mo siya sa malinis na baso. Kailangan malinis na malinis po. And then, lagyan mo siya ng tubig. And then, ilagay mo yung cloves sa harapan mo. Yan, nakaready na po. Saka ka mag-umpisa. And then, ang una mo gagawin, magsindi po kayo ng kandila. So, mayroon tayong white candle dito. Ito po ang ating kandila. Sindihan lang yan, guys. And then, ilagay dyan sa harapan. And then, mag-start ka ng mag-manifest. Gawin mo po ito, guys. Pwede sa umagang umaga. Kahit alas 3 ng umaga pagising mo, pwede kang mag-manifest dito. And then, gawin lamang itong manifestation na ito, guys, mula alas 3, pag nagising ka ng alas 3, kahit anong oras po, basta hanggang alas 7 lang ng buntag po. Okay? So, hindi na lalampas ng alas 8 pataas, no? So, ayan po, guys. Gawin ito sa araw ng Biyernes at Martes. Napakaganda po gawin ang pampaswerte na ito. Ito po'y magdala po ng pagbabago sa iyong buhay. Kung kayo po'y naniniwala na talagang ibuhos sa iyo yung swerte, talagang mangyayari yan. I-attract mo, guys, sa pamamagitan po nito, i-attract mo yung universe na matupad ang lahat ng mga wishes, no? And then guys, pag naka-kumpleto na po ang lahat, ayan, umupo ka na and mag-manifest ka. Una sa lahat, kailangan mong mag-inhale, exhale. Release po muna guys kung ano yung mabibigat sa puso mo or ano yung nakakagulo sa isipan mo. Inhale, exhale ka, release, i-release mo muna yan. Once na okay na, ready na yung sarili mo na mag-manifest, ayan, sindihan mo na ang iyong kandila. And then, ang una mong gagawin po guys, ang tubig po, lagyan po ninyo ng 7 po na piraso na cloves. So, ito po yung ating cloves. 7 pieces po na cloves guys. Ito po. So, 1. Ayan. Then, 2, 3, 4, 5, 6, then 7. So, ayan. Ayan guys, 7 po na cloves. Lagay mo lang siya dyan. Yan po guys, lumulutang-lutang po ang ating cloves. Hayaan mo lang yan dyan. Okay? And then, pagkatapos mong lalagay yung cloves dyan, ayan, ang next na gagawin ninyo po guys, ilapit niyo po ito sa iyong bibig and then mag-manifest ka dito ng taimtim. No? Ayan, ganito po ang gagawin ninyo. Una sa lahat, banggitin mo ang iyong pangalan ng 7 beses. Kung ano yung pangalan mo na mayroon kang ID or birth certificate, yung ID, yung pangalan na yan, yun po. Hindi pwede yung palayaw guys. So, yun. Banggitin mo po 7 beses yan. And then, sunod, I attract money. I attract, yun bang sabihin mo na i-attract mo yung tagumpay mo. You are a money magnet. Pwede yan ganyan. I am a money magnet. Money comes to me abundantly, continuously. Pwede yan. Darating sa akin ang pera na walang humpay. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa akin. I claim it, I claim it, I claim it. Yan. Pagkatapos niyan guys, pagkatapos mo, inumin niyo po itong tubig na ito.
And then yung cloves, hayaan mo lang siya dyan. Huwag mo nang inumin yung cloves. At pwede mo yung kagat-kagatin yung cloves, no? Ang cloves po guys, nakakatulong po yan na kung ano yung mga wish na lumalabas sa iyong bibig ay matupad po yan. And then pagkatapos po guys, magtira po kayo ng konti nito. Ang gagawin ninyo po, ibasa mo to dito, sa basain mo yung mukha mo sa tubig na ito. Then continue po ang iyong manifestation. I am a money magnet. Ayan. Then continue po, pati dito guys, basahin mo konti. And then, ayan, makakaramdam ka niyan guys ng napakasarap po. Sarap na pakiramdam and then magaan po ang feeling mo. Ayan guys, pagkatapos kailang ubusin yung tubig na ito, no? Pagkatapos, kung ginawa mo po ito alas 3 ng madaling araw, ayan, bumalik ka matulog, no? So ayan po guys, no? Sana po guys, matulungan po kayo sa ating topic ngayon. Ito po guys, again po, magdala po ito ng swerte sa iyo. Magiging magaan ang pagpasok ng pera sa iyo. And then, magulat ka na lang, may mga unexpected na mga pera po na hindi nyo po inaasahan talaga na darating sa iyo. No? At pwede kang mag-wish dito guys na ikaw po ay mananalo po sa mga swertres, yung pwede kang ganyan po. So magdepende na po sa inyo kung ano yung wish na gagawin po ninyo. And then pwede rin ito guys, pwede ninyo itong gamitin ang paraan na ito na kayo po ay, halimbawa may tao kayo nakakausapin, business proposal po, ayan, gawin mo kaagad ito. No? Makakatulong po ito guys, yung salita na malabas mo doon sa tao na kausapin mo ay talagang makinig siya. Pag sa ano, makuha mo yung attention ng tao na yan. Tataas yung leadership mo doon. No? Kaya guys, no, makakatulong po ito. Ulitin ko po, i-try lamang ninyo ito. Yan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung kayo pa po guys ay naghahanap po ng extra income, and then gusto ninyong uminom ng mga high quality na mga food supplement at mura lang ang price po. And then gusto rin niyo rin kumita ng extra. Ayan, mag-iwan po ako ng link sa products po dito sa description. Ayan, i-click lang ninyo yan. And then guys, pagkatapos po niyan, kausapin po ninyo ako. Mag-iwan din ako ng Facebook link sa description. Pwede ninyo akong kausapin kung interested po kayo sa business. Online negosyo po guys na mayroon po ako, pwede ko po ituro sa iyo. Ayun po guys, thank you so much po sa inyo lahat. Lagi kayong mag-ingat. Bye-bye po. God bless everyone.